Yabang ni Lolo Pog sa kanyang service. Bira! Naipagkarera pa siya sa N MAX. Tira, Lolo Pogs. Alright! Naipagkarera pa sa N MAX. At sa magandang araw na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome back to another episode ng ating uh, fishing adventure. Uh, spot location natin. Uh, respect tayo dito sa Delta, no? Kung saan na uh, nakahuli tayo nakaraan, no? Naka sari-saring isda tayo. Check natin kung uh, ganun pa rin ang magiging sitwasyon, no? Kaya stay tuned muna mga katoto. Tingnan natin ang kapalaran natin sa araw na to. At pansin natin, no, mga katoto, mukhang luminis yung paligid. Mukhang may nag-spot na dito. Natunto na tayo, no? Marami cluster dito ng baging-baging na mga nakakahambalang. So dito ngayon mga kapitik na. Sayang di natin nadala yung ating taw-taw, no? Okay na pala dito. Nagagamit na yung taw-taw. Meron na nakapag-spot. Na mga katoto, meron na paparating natin, no? Medyo nagpalit lang tayo ng ngayon, baka makasakot tayo ng malalaki. Waiting muna natin siyang lunukin. Pin na naman ni Kananay itong kanyang mga pamain. Naitakas na naman natin, guys! <laughs> Tutulog-tulog na naman si Kananay. Naitakas na naman natin kanyang pamain. Buti na lang guys na naisipan natin mag-open drag. Kasi pinamumugaran ko ng uh, dory. Lipad na naman agad yung bingwit natin. Hamak yung ating isang bingwit na dory na to. Shoutout natin, no, si Lolo Pogs, Rodrigo Hortaleza. Hindi daw niya napakagat yung mga dory dito, no? Doon siya sa spot natin sa kabila. Sa ikatlong butas din, no? Doon naka-anim siyang dory doon. So dito hindi daw niya napakagat, no? Pero tayo, table na leftover ni Kananay. Napainan din tayo ni Kananay, no? Pang main event yung mga bulati niya. <laughs> Ang kukunat yung mga kulay ito nakalikit. Biktima rin tayo ni Kananay. Mas maganda dito yung kulay puti malalambot lang. Mabilis siyang uh, kainin ng isda. Ito, hirap na hirap yung isda. <laughs> Ang kunat daw, Kananay. Okay, wag na tayong choosy. Nakiburaot lang tayo ng kumain. No? May kumakain naman. Kahit na ano, ganun yung pamain ni Kananay yan. Pangpiling malalaking isda talaga yung pamain ni Kananay.
Yun. Pili ang huhulihin ng kay kananay. Piling pararak. <laughs> Piling pararak. Drop. Anyway, yun lang ang uh, diskartehan dito mga kapatid. Drop ka lang dyan, tas wait ka lang siya na kainin siya. No? Hala ka. Babagsak pa ulan. Maambon na. Uh. Pero yung surface natin, iniwanan natin sa taas, no? Sa ilalim ng tulay para sada kasi dito pag nabasa yan, hindi tayo makakalabas sa putik. Ang nakaraan, ang laki nung naging gulong natin, tulak-tulak lang natin, di gugulong, hindi lang. So, mahina pa naman itong uh, ambon na ito. Uh, makadagdag pa tayo ng huli. Huwag naman sana lumakas to, wala tayong dalang payong. Ganyan ka na lang. Ambon-ambon lang, huwag lang lalakas. Tayo nakapagdala ng payong dahil napakainit ng panahon kanina. Kukunat ng mga pamain ni Kananay, nakain ng kain yung mga isda nila. Maputol-putol yung pamain, sobrang kunat. Wala na naman ng gunting yun. Hindi ko sila pinahiram ng gunting. Baka maubos yung pamain ni Kananay, girahin ako. Isang pla-pla lang dyan bago lumakas yung ulan, bago tayo mag-pack up. Delikado yung ating cellphone pag lumakas yung ulan. Oh guys, paramdam mo yung pla-pla. Kahit sa pla-pla na lang. <laughs> Kung maka, kung makahirit, wagas. Hindi masyadong effective yung pamain ni Kananay. Inaayaw ng mga isda. Pag kinain-kain, lalayasan lang pag di makuha. <laughs> Sobrang kunat daw. Kailangan pakuluan muna. Sa ano, uh, <laughs> ipipressure cooker muna natin guys. Guys, uh, sumaglit lang muna tayo doon. No? Nakakuha tayo ng ilang piraso nga maliliit na tebulas, no? Yung tebulas ni Kananay, hirap na hirap sila. Okay, ilang piraso lang. Hirapan tayo makahuli sa tebulas ni Kananay. Nandito yung mga maliliit lang na tebulats. Pili na natin ng konti. Hati lang. <laughs> Limited. Guys, sabi ko nga ba, nagkaroon lang ng technicality sa ano, no? Sa pamain ni Kananay.
Ayun o. Ayun, nagpalit na tayo ng <laughs> teplets na maliliit. Kahuli na tayo. Masyado makunat yung pamain ni Kananay. Wala, makahuli ng tatlo yung nahuki natin bulate. Tatatlong piraso. Ini-snub yung bulate ni Kananay. Ganda itong mga bulate ni Kananay na mga sa catfish na sa mga hito. Yan, the best yan. Kaso tilapia hunting tayo dito eh. Guys, nasa kubo na natin siya, no? Labas. Ah, Dory. <clears throat> Dory na naman ang ating ng Dory. Ano naman, galing na dito si Lolo Pog. Shoutout Rodrigo Hortaleza. Ayan o, may mga Dory na tayo. Ayan, pag pagpalit natin ng pain, no? Sunod agad. Ayan, ayan na siya. Dory na naman siguro to. Ulit. Dory na naman to guys. Ang nasabi ko sa natin pamilya. Ay! Ay, naku po. Nagwala ng gusto. Dory nga na naman ulit. Dory agad. Nasundan agad guys. No? Pagbabang pagbaba pa lang ng uh, palit nating pamain, no? Dory agad na naman, no? Mulan agad ng Dory guys. Pechay T V, Dory na naman dito. Kananay, huwag tutulog-tulog. Guys, ito lang nahuli natin sa pamain ni Kananay. Choosy yung mga isda. Ayaw pansin masyado yung pamain ni Kananay, no? Siguro, pakarap na muna tayo ng mga katoto at uh, paghandaan na lang natin yung uh, gagamitin natin tebolats kasi tinanghali tayo. <laughs> Kinatkong lang natin yung pamain ni Kananay yan. Nabiktima tuloy tayo, no? Hindi masyadong uh, pansin ng mga isda dito. Mas uh, gusto nila yung maliliit lang na pamain, no? So that's it muna po tayo for today ng mga katoto. At maraming salamat po sa patuloy nyo uh, pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel, no? At sa mga napapadala naman po, paki-like and subscribe na rin po ang ating uh, munting channel, no? At uh, pakipindot na rin po ang notification bell para updated pa po kayo sa mga susunod pa po nating uh, i-upload na video, no? So hanggang dito na lang muna po tayo sa araw na to ng mga katoto. Hanggang sa muli po. Paalam!